Hello, uh, good day. Si- Sinusubaybayan natin yung uh, nangyayari dyan sa I C C trial ng ating uh, former president. So, ako bilang Pilipino, I am happy na at last, at long last, then uh, nasa ilalim na siya ng I C C. Although, maraming mga Pilipino na sinusuportahan siya. In fact, uh, dito sa Pilipinas, may mga grupo na sumusuporta sa kanya. Ngunit, mayroon din yung mga uh, grupo na sinusuportahan yung mga naging uh, uh, biktima ng war on drugs ng ating uh, former presid- former president. So, ang masasabi na, na natin dyan, parang uh, dapat wag na ta- wag na tayong uh, makisawsan ng masyado diyan, ano. Pabayaan na natin ang batas. So, wag na nating uh, parang nag-aaway pa tayo dito sa yung interpretation natin ng uh, jurisdiction, <laughs> under the, under jurisdiction o hindi, uh, o kaya'y laban sa ating sovereignty o violation ng ating sovereignty o hindi. Kwan na, no? Na, may kwan na yan, may ruling na ang uh, Supreme Court. Sana, whatever uh, sinasabi ng ating Supreme Court, kwan natin, uh, yun na ang paniwalaan natin. Okay? Ngayon, uh, dito naman sa Europe, okay, uh, well and good, uh, dahil kwan, uh, well and good yung pagsabi ng saloobin natin sa mga issue issues. Okay, so just like uh, dyan nga sa Europe, uh, particularly dyan sa Netherlands, may mga Pilipino na nagpapahayag ng suporta sa dating president. Pero mayroon din yung mga grupo na nagpapahayag ng suporta doon sa mga naging uh, biktima. So hati yung mga Pilipino actually uh, with regards to that uh, issue. Ngayon, uh, naisip ko, bakit kaya as if marami yung mga Pilipino na pumupu, pumupu, pumupunta dyan sa uh, dyan sa siguro I C C uh, building.
para magbigay ng suporta sa Vice President. Sa palagay ko, it is as if uh, dahil uh, siyempre Pilipino yung nasasakdal, kaya parang excited din yung mga Pilipino diyan, ano? Uh, they are also interested sa anumang mangyayari. Eh, wala, halimbawa, wala silang ginagawa, so <laughs> pupunta sila diyan na uh, para makakita ng mga Pilipino diyan. Oh, kasi imagine, nandyan si Vice President, nandyan, nandyan yung ilang uh, senators, nandyan yung mga dating uh, uh, cabinet uh, members ng former president. So ma- maraming Pilipino at the same time, uh, nakapokus ang media. Kaya yon, maraming nagiging excited uh, ukol dyan. Ano. Ngunit hindi natin mababago yung katotohanan na talagang uh, may mga Pilipino na sumusuporta kay former president, pero mayroon din yung mga Pilipino na sumusuporta sa mga naging biktima ng ating uh, former president. Ngayon, na ako bilang uh, Pilipino, at saka personal opinion lang naman natin, ano, ang masasabi natin sa mga kababayan natin dyan, mga O F W, particularly sa mga lugar na yan, para sa akin, huwag na tayong makisawsaw. Okay? Uh, huwag na tayong gagawa ng whatever rally, whatever, kung ano man ang gagawin niyo dyan, para maipakita yung suporta sa, halimbawa, dyan sa former president, o suporta doon sa mga biktima. Kasi, yung kaso, nasa kamay na ng I C C, pabayaan na lang sila. After all, talagang, ano, yung kaso na yan ay ina-elevate sa kanila, no? Uh, yan, ganito ang pagkaintindi ko. Siyempre, may, may mga grupo dito sa Pilipinas na nag-file ng case sa I C C laban sa former president. Pagkatapos, uh, we should be thankful dahil inaccept yan ng I C C. Imagine, uh, malaking kwan din yan, ano? Malaking responsibilidad, malaking trabaho ng, ng, ng mga ng I C C. Ngunit, uh, so tinanggap nila para magkaroon ng trial ang former President. Nasa kanila na. Kaya wag na wag na, wag na tayong gagawa ng something na para bang kwan sila, ano, yung uh, binabago yung kanilang judgment in favor or against sa uh, kay former president. Wag na, ano? Kasi sa totoo lang, sa sa tingin ko, pag uh, ginagawa natin 'yan, para bang wala tayong tiwala sa kanila, wala tayong tiwala sa rule of law. Tandaan natin na itong mga batas na batas na kanyan, galing yan sa Europeans. Okay? Uh, yung mga civil code, ganun, uh, kwan pa yan sa, kung hindi nag, ko, if my memory uh, serves me right, then, uh, kwan pa yan, ano, yung mga batas ng mga Romano, gata, ba, batas ng mga Griego. So, in other words, yung mga batas-batas na ito ay galing sa Western civilization. Then, uh, pag pinag-uusapan natin ang Western civilization, ang tinutukoy natin dyan, uh, generally, ay ang mga, ang Europe. Okay. At saka isa pa, halimbawa, gano'n, gano'n ang gagawin natin, ano, yung rally ng rally para ma, ano, ma, para ma-change yung decision ng mga judges. Parang na, naipapakita natin na para madali tayong na, nabudol-budol, no? Nabubut na. Okay. Kasi sa ngayon nga, ang daming mga fake news. Aminin natin, ang daming fake news sa ngayon. Kaya talagang mahirap ang mahirap talagang makuan mo yung truth. At least talagang kuan mo, ano, talagang i-assist mo. Pagkatapos, wag ka, wag kang mani, man, wag kang maniniwala lang sa ilang source of information. Tignan mong lahat. Kaya ganon. Ngayon, uh, I believe na ganon ang gagawin ng mga judges dyan. Tingnan nilang lahat. Uh, tingnan nila yung uh, pro, kin, uh, tingnan nila yung uh, contradiction, et cetera, et cetera.
So in other words, uh, sila ay kwan, na nandito sa, sila sa middle. Tinitignan ang lahat ng anggulo. Ngayon, pag ginugulo natin sila, mas ma, mas uh, magiging complicated, mas magiging mahirap yung kanilang trabaho. At saka ito pa, no? Remember, kayo ay nasa ibang bansa. Maganda yung trabaho ninyo dyan probably. Uh, mataas ang sahod. Okay, kaya kasi mayroon, marami tayong nakikita na from overseas, talagang when they take vacation, makikita natin na medyo angat sila sa atin, sa mga Pilipino na nakit, nakitira, nakatira lang dito sa bayan natin. So, may diyan yung oportunidad ninyo. So, therefore, huwag na kayong gagawa ng something na baka ma-antagonize yung mga tao o yung mga leader sa mga lugar na yan. So, parang uh, quiet lang, ano. Antayin na lang natin whatever decisions. Anyway, sinasabi naman na wala namang capital punishment <laughs> dyan sa na paano, walang walang capital punishment na ibibigay ng I C C. Okay, pagkatapos maganda naman ang kwan nila doon, maganda yung tirahan nila, okay ang accommodation. Uh, sinasabi nga na mas maganda kaysa yung uh, ordinary hotel dito sa Pilipinas. Kaya anta antayan na lang natin yung decision. Kung si President Duterte will be acquitted, then that's fine. Kung siya naman ay mapaparusahan, then uh, that's fine also, ano. Okay. Kaya ganun lang ang masasabi natin, lalong-lalo na dyan sa mga uh, katulad natin Filipino na, na nagtatrabaho dyan sa mga lugar na yon. Dapat uh, chill-chill lang tayo, quiet lang tayo. Antayin na lang natin yung mga decision. Okay, so muli, thank you. Sana i-like at saka subscribe sa ating YouTube channel. Mabuhay tayo mga Pilipino.